Gaganda, boy. Ang ganda ng quality.
Uy, alam mo, ayos na ayos yung mga to, no? Tsaka, nakakatulong pa sa environment.
Ano eh.
Idol talaga kita, boy.
Hindi lang naman ako nag-isip nito eh. Si Jenny din. Kasama din siya sa pagplano. Kaya nga sobrang nagpapasalamat ako eh. Kasi lahat sumuporta. Sana lumago pa, boy, no? Para mapagpagawa pa tayo ng bagong livelihood center.
Eh, kaya lang, boy, parang napansin ko, parang iba naman yung gusto mong lumago eh. Parang napansin ko, parang ibang-iba na yung tingin mo kay Nurse Jenny.
Hindi naman.
Nurse Jenny!
Isip.
Ay! Ikaw, boy, grabe ka na, mapanakit ka na, ha? Tinutulungan lang kita, ang torpe-torpe mo kasi.
Kap, ang dami na po nating natapos. Kaya salamat kasi binigyan mo ng opportunity yung mga tao para maghanap buhay. Tsaka, ang gaganda po ng mga gawa nila.
Kasing ganda mo, Nurse Jenny, pinapasabi ni Kapitan.
Bakit? Di ba dapat ako nagsasabi nun?
Eh, dapat nga ikaw nagsasabi, kaya...
Hambog! Ikaw, ha? Anong pinagyayabang mo? Kay bago-bago mo pa lang sa pwesto pero sobrang yabang mo na! Huwag ka makikialam dito!
Sir, konting respeto lang ho, nasa barangay hulo kayo.
Bakit mo pinasara ang negosyo ko, ha?
Sir, ginagawa ko lang po ang tama. Di po kayo pwede mag-operate nang hindi sumusunod sa regulasyon.
Ano ang alam mo? Sa liit mong yan, nagagawa mong magmarunong?
Sir, nasa report po na contaminated ang pinapalabas na planta niyo sa ilog.
Hindi naman dating ganun, ha? Hindi kami sinisita ng dating kapitan. Ngayon lang ganito, ngayon lang kami nagka-problema ng ganito.
Siguro po noon nakakalusot kayo, pero hindi na po ngayon. Batas po ang sinusunod po namin. Kailangan niyo po na clearance sa water testing lab para magkaroon po ulit ng permit. Mag-operate.
Ang yabang mo, hambog kang bubwit ka.
Sir, huwag niyo naman pong insultuhin si Kapitan.
Ikaw ba? Baka hindi mo kilala kung sino tong binabangga mo. Kung sino yung binabangga nyo! Hindi pa tayo tapos. Rambo! <laughs> Ikaw ha? Pamilya mo mananagot! Munda ka!
Yan na nga ba sinasabi ko eh. Kaya ayoko ng mga politika na yan eh.
Nay, hanggat tama ang ginagawa ko, wala po dapat tayong ikatakot. Huwag na po kayo mag-alala dun.
Ang bango ah. Amoy pa lang, sarap na ya. Parang madami akong makakain ngayon.
Ay nako, Rambo. Iniiba mo ang usapan. Basta anak, pangako mo sa akin, iisipin mo muna lahat ng desisyon mo. Kasi dumadami na ang mga kaaway mo. Baka mamaya niyan, pati pamilya natin madamay.
Nay, hindi ko po hahayaang mangyari yun. Promise.
Sige anak, kailangan ko munang umuwi. Kasi kailangan ko pang puntahan mga kapatid mo sa school. May meeting daw doon. Ha? Mag-ingat ka at kumain ka marami, ha?
Sige po, Nay.
Ingat ka, anak. Ingat ka. Kumain ka, anak, ha?
Opo, Nay.